Noong October twenty-four, two thousand one, pagkatapos ni Mia Marcano sa kanyang trabaho sa Arden Villas, dapat ay uwi na siya para makasama ang kanyang pamilya. Pero hindi ito nangyari. Bagkus ay naglaho ito na parang bula. Welcome or welcome back sa Tagalog Crime Stories. Ngayon ay pag-uusapan natin ang kaso ni Mia Marcano. Ito ay kwento ng isang masipag, masayahin at mapagmahal na anak na sa isang iglap ay winasak ng isang obsessed na lalaki. Papasyal tayo sa Pembroke Pines, Florida. Ang Florida ay tinatawag na Sunshine State dahil sa maganda nitong klima. At dito matatagpuan ang Marcano family. Ipinanganak si Mia noong April twenty-six, two thousand two. Ang kanyang ama ay sikat na D J na kilala sa tawag na Eternal Vibes. Ang kanyang ina naman na si Emmas Gabriel ay nakatira sa Virgin Islands. Kahit ang kanyang ina at ama ay hindi na magkasama sa isang bubong, ay nakuha pa rin niya ang isandaang porsyento ng kanilang suporta. Meron din siyang nakakatandang kapatid na si Marlon Junior at ang kanyang madrasta na si Giselle Blanche. Masasabi mo na puno ng pagmamahal na lumaki si Mia. Standing at five feet tall, ay kitang-kita na siya ay malakas ang loob at buo ang kumpiyansa sa sarili. Nag-high school siya sa Charles Flanagan High School at kapag meron siyang libreng oras ay mahilig siyang lumahok sa mga carnival. Noong May two thousand twenty, ang araw ng kanyang pagtatapos ng high school, pero dahil sa COVID nineteen, katulad ng mga ibang estudyante, ay dismayado si Mia dahil ang graduation parties at ang kanilang prom ay kanselado dahil sa pandemya. Kung ang nakakarami ay pinagpaliban ang pagkukolehiyo dahil sa COVID nineteen, ay ibahin mo si Mia. Siya ay may ambisyon at gusto niya magtagumpay sa buhay. Kaya nagpatuloy agad ito sa pag-aaral at pumasok siya sa University of Central Florida. Noong unang taon niya sa universidad ay lumipat siya sa Valencia College at kumuha siya ng degree sa arts. Pero kinukonsidera niya ang paglipat ng kurso, either sports medical or physiotherapy. At para din makatulong sa kanyang mga gastusin ay kumuha siya ng isang part-time na trabaho sa opisina ng Arden Villas. Ang Arden Villas ay matatawag na isang sosyal na dormitoryo para sa mga estudyante o regular na tao. At dito din siya tumutuloy o nakitira habang nag-aaral. Ayon sa halo-halong online reviews sa internet, ang Arden Villas ay magandang lugar. May maganda itong pool, pwede mong dalhin ang iyong mga alagang hayop, at higit sa lahat ay mababait ang mga staff. Pero may mga issues din ang Arden Villas, tulad ng mahirap magpagawa sa maintenance kung may nasira, mahirap magpark ng sasakyan, at higit sa lahat ay mahal ang buwanang renta. Pero hindi ito naging hadlang kay Mia dahil nakakakuha pa din siya ng oras para pagsabayan ng pag-aaral, pagtatrabaho ng part-time, at mamuhay bilang isang estudyante. Ang kanyang oras ng trabaho ay Biyernes ng gabi at buong weekends. Si Mia ay nakakaranas ng pagkailang sa isang maintenance na personnel sa Arden Villas. Inilarawan nito sa kanyang mga text messages sa kanyang magulang na creepy ang kanyang katrabaho. Ilang beses na gusto nitong manligaw sa kanya, pinipilit siya na makapag-date nito, pero ilang beses niya itong tinanggihan, hanggang nga sa matigil ito. Noong September two thousand twenty-one, binabalanse pa din ni Mia ang kanyang oras sa pag-aaral sa college at pagtatrabaho, pero may balak siya na lumipad at bisitahin ang kanyang pamilya sa Fort Lauderdale. Noong September twenty-four nga, pagkatapos ng kanyang trabaho sa Arden Villas, ay nakaschedule ang kanyang isang oras na flight galing Orlando to Fort Lauderdale. Matapos siyang mag-sign out ng five P M sa kanyang trabaho, ay may sapat pa siyang oras para bumalik sa kanyang apartment upang kuhanin ang kanyang mga bagahe at dumiretso sa airport. Kahit konti lang ang oras ay sabik na sabik na itong umuwi at makita ang kanyang pamilya. Pero pagkatapos niyang matapos sa kanyang trabaho, ay hindi na ito nag-reply sa mga text message or tawag ng kanyang pamilya. Lalo pa nag-alala ang kanyang pamilya nang dumating na ang eroplano sa airport pero hindi nila nakita si Mia. Sobra na silang nag-alala kaya tinawagan ulit nila ito pero hindi talaga siya sumasagot sa mga tawag or text. Buong gabi hindi nila ito makontak. Alas nuwebe ng gabi ng araw din na yon ay tumawag sila sa Orange County Sheriff's Office at nag-request ng isang welfare check. Ang welfare check ay ang proseso ng mga pulis sa U S A para masigurado na ligtas at wala sa kapahamakan ang isang tao. Ginagawa nila ito sa pahintulot ng mga magulang o tagapangalaga. Matapos makuha ang pahintulot ng mga magulang ni Mia, ay pinuntahan ng mga pulis ang apartment nito. Bandang alas diyes ng gabi ding yon ay dumating sa apartment ni Mia ang mga pulisya. Kumatok sila ng tatlong beses pero walang sumasagot. Kalaunan ay binuksan ng kanyang roommate ang pinto pero sinabi nito na nakasarado at nakalock ang kwarto ni Mia. Chinek nila ang buong apartment pero hindi nila nakita si Mia.
Ayon sa report ng mga pulis, ay nang pinasok nila ang kwarto ay meron silang nakita na nakabara na silya sa doorknob para pigilan kung sino man ang gustong pumasok sa kwarto. Nasa report din nila na ang mga alahas ni Mia ay nakakalat sa sahig at ang kanyang bagahe ay nasa loob pa rin ng kwarto. Bukod dito ay meron din bahid ng dugo na nakita sa kanyang unan. Nang tinanong ng mga pulis kung meron bang kasintahan o karelasyon si Mia, ay binanggit ng kanyang roommate ang pangalan ng maintenance personnel na si Armando Caballero. Sinabi nito na paulit-ulit at pinipilit ni Armando na lumabas sila ni Mia at paulit-ulit ito sa panliligaw sa dalaga pero paulit-ulit naman binabasa nito ni Mia. Inilarawan niya na ang relasyon nito kay Armando ay purong pagkakaibigan lamang. Ang pamilya ni Mia ay hindi ang tipo na maghihintay lamang sa balita or update galing sa mga pulis. Kaya naman nag-drive sila papunta sa apartment ni Mia at nakarating sila ng alas tres ng madaling araw. Ang mga officer ay nasa apartment pa din ni Mia nang dumating ang kanilang pamilya. Nang opisyal na nag-usap ang pamilya ni Mia at ang mga investigador, ay binigyan nila ng importansya ang mga bagay na nakaligtaan ng mga pulisya, tulad ng box cutter na nasa ilalim ng basahan na hindi binigyan pansin ng mga pulis. At habang nag-uusap sila ay nagkaroon ng kumprontasyon dahil dumating si Armando sa apartment. Naging emosyonal ang mga kapamilya ni Mia dahil kilala nila si Armando matapos mabanggit ni Mia ito ng ilang beses sa mga kwento niya. Nakipag-usap si Armando sa mga pulis at binanggit nito ang kanyang katrabaho na nagngangalang Tati. Pero nagduda ang mga pamilya ni Mia at ito nga ang nangyari.
This whole thing was
But no one knows Tati. You keep mentioning Tati and no one knows Tati.
But mind you, and, and you live you live twenty minutes away from here, and you get a call all of a sudden.
The roommates don't even know Tati.
You you've been sleeping since ten o'clock, and all of a sudden you're showing up here at four o'clock in the morning looking for
You keep saying Tati is a friend.
because me and Tati were conversating about it, so I finally, it came up.
Mia.
Okay, but Tati is someone.
Should I go and see if I see anything?
No one knows Tati. That's my whole thing. Not even the roommate knows Tati.
Tati's an employee here. You could,
She's an employee, but you keep saying Tati is a friend and that you've all hung out together. No one here knows Tati. All her other friends showed up.
well, not all these people, but
Her closest friends that live in the complex were all here with us early on. No one knows Tati. Only you. Whoever Tati is, and Tati's on the phone, she shouldn't even be on the phone right now.
Sa ganitong pangyayari, dapat na magitan ng mga pulis pero hinayaan nila na umalis at hindi ito questionin. Ayon sa mga pulis ay hindi nila kinonsidera na suspect si Armando dahil sinabi nito na huli niyang nakita na buhay si Mia ng alas tres ng hapon, dalawang oras bago ito mawala. Kinahapunan ng araw na din iyon ay opisyal na dineklara na missing person si Mia. Dahil sa mabagal na aksyon ng mga pulis, nagsimula mag-imbestiga ang pamilya ni Mia. Nang sumunod na araw ay inobserbahan nila ang bawat kilos ni Armando at may nadiskubre sila na red flag.
How the fuck did that happen? What is he doing? What is he taking out?
He's taking off. He has gloves.
He has gloves.
He has gloves in his hands.
He has gloves. He has gloves.
Gloves and what else?
A, a blank, the blanket.
Oh my God, that is my blanket!
The book. Oh,
Oh my god. Oh my god, call the police. Call.
Makikita na lumabas si Armando sa kanyang kotse. Nakita ng pamilya ni Mia na dala-dala nito ang isang guwantes, isang bag, at ang kumot na pagmamayari ni Mia bago pumasok sa kanyang apartment. Dahil sa impormasyong ito, tumawag agad sila sa nine one one. Rumisponde ang mga pulis sa kanilang tawag pero dahil sa walang search warrant ay walang nagawa ang mga pulis. Sa U S A, hindi ka basta-basta pwedeng pumasok at halungkatin ang mga gamit o bagay ng isang tao kung walang search warrant. Nakapaloob ito at parte ng Fourth Amendment sa U S Constitution. Kailangan kumuha o mag-request ang pulisya ng search warrant at dapat ay aprobado ito ng judge. Dahil sa walang search warrant, nagkaroon na naman ng komprontasyon ng pamilya ni Mia at Armando. Pero nagulat sila na hinayaan ni Armando na pumasok sa loob ng kanyang apartment ang pamilya ni Mia pero wala silang nakita sa loob. At dahil sa walang search warrant ay hindi nila dinakip si Armando, pero lalong lumago ang pagkadismaya ng pamilya ni Mia sa proseso dahil sigurado sila na may kinalaman si Armando sa pagkawala ng kanilang mahal sa buhay. Kinahapunan ng araw na rin yon ay biglang naglaho si Armando at walang nakakaalam kung saan ito nagtatago. Isang araw matapos madeklara na missing person si Mia ay nakakuha ng search warrant ang mga pulis at mabilis silang umaksyon at pumunta agad sa apartment ni Armando pero hindi nila nakita ito dahil nagtatago na ito. Nalaman ng mga pulis na noong araw na nawala si Mia ay pumasok si Armando sa kanyang apartment bandang alas kwatro ng hapon gamit ang master key. Dahil sa maintenance worker si Armando ay meron siyang kopya ng bawat susi sa buong Arden Villas. Matapos nilang malink ang record ng master key kay Armando, ay kinonsidera nila na siya ang primary suspect. Nagsimulang mag-imbestiga ang mga pulis sa background ni Armando at nag-request sila sa cellphone records nito. Pero hindi mabilis na makuha ang phone records dahil may proseso pa ito, kaya naman wala silang choice kung hindi maghintay. Dumaan ang weekends na walang progress sa kaso ng pagkawala ni Mia at wala ding balita kung nasan si Armando hanggang noong hapon ng Lunes.
One one, do you need police, fire, or medical?
Um, we found a suicide um, on property. Someone hung themselves from a garage.
What is the address?
five twenty-five Sable Lake Drive.
Okay, and what is your name?
Isa sa mga janitor na naglilinis ang nakakita sa walang buhay na katawan ni Armando. Ayon sa mga pulis, umalis ito sa kanyang apartment ng alas tres ng hapon at pumunta sa lawa malapit sa Seminole County. Alas nuwebe ng gabi ding yun ay nag-send siya ng kanyang huling text message, pero hindi klaro kung kailan siya nagpakamatay. Dahil sa pagkamatay ng primary suspect sa kaso at sa hindi pa natatagpuan ang katawan ni Mia, kahit dismayadong pamilya nito, ay pinagpatuloy nila ang laban para mahanap kung nasaan siya. Matapos ang ilang araw, dumami at nadagdagan ang pamilya ni Mia na tumutulong sa paghahanap. Dumating ang mga ito galing Canada at Caribbean para suportahan ang search and rescue operation. At sa pagdaan ng mga araw ay nadadagdagan ang mga nagbo-volunteer para sa paghahanap. Dahil dito, ay nilawakan ng mga otoridad ang lugar na pinaghahanapan kay Mia. Dumaan ang mga araw at noong September thirty ay umabot na sa tatlumpung search and rescue operations ang nagagawa ng mga otoridad sa tatlong magkakatabing bayan. Ang katabing bayan ng Orange County ay naging parte na rin ng paghahanap at dito na nga na-involve ang F B I. Nagsama-sama ang mga pamilya ni Mia para ipagdasal siya at ang lahat ay umaasa na matatagpuan pa siya ng buhay. Habang tinatrak ng mga pulis kung saan si Armando pumunta nung araw na nawala si Mia, ay nakita nila na ang huling pinuntahan nito ay ang lugar na Timberscan. Ang lugar na ito ay kilala sa pagiging magulo, delikado at puno ng mga durugista. Sa pag-iimbestiga nila ay nalaman nila base sa phone records na noong araw na nawala si Mia sa pagitan ng alas otso at alas nuwebe ng gabi ay nagping ang cellphone ni Armando sa Timberscan. Nalaman din ng mga pulis na dati palang nakatira dito si Armando, kaya naman alam nito ang pasikot-sikot sa lugar. At doon na nga sila agarang nag-imbestiga sa lugar. Noong October two, two thousand twenty-one ay ginulugad nila ang mga abandonado na apartment, condo at paligid nito na lugar. At noon ngang alas diyes ng umaga ay natagpuan nila ang katawan ni Mia Marcano. Ang kanyang pitaka na naglalaman ng kanyang mga I Ds ay natagpuan malapit sa kanyang walang buhay na katawan. At dahil sa estado ng kanyang katawan, obvious na matagal nang andun ang katawan niya. Siya ay ginapos gamit ang black tape at natagpuan ang kanyang walang buhay na katawan na halos hubad na.
At ito ang balita na hindi inaasahan ng pamilya ni Mia. Dahil sa ebidensya na malapit si Armando kung nasaan ang kanyang katawan, ay idineklara na ito talaga ang sospek sa karumal-dumal na pagkamatay sa dalaga. Kinahapunan ay nagkaroon ng pangalawang vigil ang pamilya ni Mia, mga kaibigan nito at mga taga-suporta. Umapaw ang emosyon at kahit naresolba na ng mga otoridad ang kaso nito, ay nagsimulang makwestiyon kung sino ba talaga ang dapat panagutin sa nangyari. Dahil sa patay na si Armando ay nabaling ang atensyon ng pamilya ni Mia sa kapabayaan ng may-ari at management ng Arden Villas. At sa pagsisiyasat ng mga pulis, napag-alaman nila na noong March two thousand twenty-one, habang si Armando ay nagtatrabaho sa ibang apartment complex, ay may niligawan din ito na isang babae. Pero dahil sa binasted siya nito, ay binato niya ng dumbbell ang bintana ng apartment nito. Tumawag ng pulis ang babae pero hindi klaro kung si Armando ba talaga ang gumawa nito. Pero kung siya nga, ay makikita ang kanyang agresibo na aksyon pag nababasted. Noong taong two thousand thirteen, ay may record din siya na gumawa siya ng isang homemade na bomba para lamang sa isang prank at mabuti na walang nasaktan sa kanyang prank. Noong December two thousand twenty-one, nilabas ang autopsy report ni Mia. Nakalagay dito na pinatay siya pero dahil sa naaagnas na ang kanyang katawan nang makita ito, ay hindi masabi ng coroner kung ano ang kinamatay niya. Noong October fourteen, siya ay binurol sa Cooper City Church of God at nilibing siya sa Bailey Memorial Gardens. Ang mga magulang ni Mia ay inilaban ang pagkakaroon ng batas para sa kadagdagan na proteksyon sa mga umuupa o tenants ng mga apartment. Anya nila ay kung hindi man maligtas ng batas na ito si Mia, ay maligtas man lamang ang buhay ng ibang mga tao. At kamakailan nga ay nakapasa ito at naisibatas ang Mia Marcano Law na nag-uutos sa mga apartment complex ang maiging background check sa kanilang mga magiging empleyado. Dapat ay may record sila kung sino ang kukuha at hihiram ng mga susi sa bawat kwarto sa apartment. At dapat ay magbigay ng labindalawa o isang araw na abiso sa mga may-ari ng apartment kung may gagawin na pagre-repair. Pinirmahan ito ng governor ng Florida noong June twenty-seven, two thousand two.